Oh, so ito mga Dabarkads, magbigay lang po ako ng reaksyon dun sa naging pagsasama ng mga TVJ Defenders at vloggers nung isang araw sa Hard Rock Cafe. Okay? Sa may MOA yon, ang ganda. Nanood kami nung Lockdown Band. Yan po yung paboritong banda ni Tito Sen. Tumugtog sila nung birthday ni Tito Sotto sa Eat Bulaga eh. And kaya pala kasi napakahusay, napakagaling ng mga performances nila. Ang galing kumanta, yung mga banda, pulido. Kaya nag-enjoy talaga kami at sumayaw-sayaw pa kami doon. <laughs> So of course, ang nakasama ko po si Batang Maynila Toits, si Jake Magnus na doon ko lang nakilala, si Tita Missy, tapos si Chris Ulo, tsaka si Jay Guevara. Okay? So sila po yung mga ano, sila yung mga talagang pinaka diehard na TVJ Defenders at talagang sinusubaybayan ng mga fans ng Eat Bulaga. At ako po ay masaya na nagkaroon po ng pagkakataon na gano'n na nagsama-sama kami para mag-bonding and at the same time ay para mag-celebrate na rin doon po sa pagkapanalo ng TVJ at pag-uwi ng pangalan na Eat Bulaga noong first week ng January. So parang celebration na din po yon kasi isang taon halos yung po naging pakikipaglaban po namin sa social media. Of course, yung kabilang side ay talagang wala ding tigil sa pambabash sa amin, sa kanila. So, in a way, parang ano eh, parang gusto naming ano lang eh, gusto naming mag-relax at mag-enjoy, kumbaga ma-appreciate yung pong pagkapanalo na ganito ng Eat Bulaga. Dahil yun naman po yung tama at yun naman yung pinaglaban namin for the last year tungkol po dito sa TVJ. Okay? So, nag-usap-usap din po kami ano yung mga posibleng mga gagawin pa. Kasi yung issue, yung sa trademark issue, mukhang malapit nang matapos kasi ewan ko, 2 weeks na parang wala pang apela. Magto 2 weeks na. So hindi ko sure kung mag-aapela pa itong tape. Sana nga po ay hindi na. So ano ang mga future na plano nito pong mga TVJ Defenders at vloggers. Okay? Kasama din yung mga ibang mga pages, yung mga admin na hindi nga lang namin nakasama nung gabing yon. O, pero ang napag-usapan po namin, at least nasimula namin yung bonding na mas madalas kami magkita-kita, mas madalas kaming mag-collab, mas madalas kaming gumawa ng mga videos together para mas gumanda po yung samahan, mas gumanda po yung relasyon at mas lumakas pa yung pong mga pages namin at yung community ng Dabarkads. So yun po yung una naming napagkwentuhan. And of course, susuportahan yung isa't isa kapag inaatake or kapag may ginagawa ng hindi maganda. Ayan, nakita nyo naman yung mga ibang nangyari, diba, this past few weeks. So at least nandun kami, suportahan yung isa't isa at magbibigay ng ano din, eh, nagbibigay kami ng mga tips din, ng mga ng mga lessons. Siyempre, yung mga ibang nagsisimula pa lang, tinuturuan din namin paano gumawa ng mga pages, ng mga YouTube channel. So, para lumaki po yung community at para mas tumibay pa yung pong samahan. Okay? Going to 50 years and beyond ng Eat Bulaga. So, yun po, yung pag-igihan, yung pag-collaboration na pagsama-sama, tapos tutulungan yung isa't isa. O, and at the same time, si Jay, nagkwentuhan kami ni Jay, nakwento niya sa akin yung kanyang ginagawa bago siya naging TVJ Defender. Una siyang nakilala sa mga charity na vlogs. At nakwento niya sa akin talagang ang dami pala niyang natutulungan dati at ang dami pa rin niyang tinutulungan ngayon. So, sabi ko sa kanya, uy, in the future, pag meron ka uli, sama mo ako, gusto ko ding makatulong at mag-give back. So, yun yung isa pang napag-usapan din namin, posible na mga charity works or charity vlogs in the future, pwedeng on camera, pwedeng off camera. So, maganda din na mag-give back naman kasi itong sa Eat Bulaga, syempre yung pagba-vlog at yung pagsuporta ng mga nanonood ay malaking naitulong sa mga channel po namin. At we are very thankful and siguro what we can do is to pay it forward at makatulong po sa mga ibang Dabarkads po natin na medyo hirap sa buhay at nangangailangan ng konting tulong. So, yun. So, hopefully in the future, eh, mga TVJ Defenders, mga charity vlogs, yung pong mga magawa din po namin in the future. Or charity works, hindi naman exactly vlog. Pwedeng nasa sa YouTube or hindi. Or pictures lang. O ako sa TikTok ako minsan eh. O tapos, ayun. Tapos, after nun, pinag-usapan din namin yung sa School Bukol, ano eh, tsaka ko na muna, ano, <laughs> hindi ko na muna <laughs> i-discuss para at least, ano, eh, mahirap na baka, ano, maganda pag nandoon na in the future, di ba? Tsaka natin pag-usapan. Pero hopefully, eh, mas magpatuloy pa at mas lumakas pa lalo at mas, kumbaga, yung TV5 kasi yun din eh, yung pagpapalakas ng TV5, kasama din po yan, syempre. Kung gusto natin maging successful yung Eat Bulaga, yung show doon, syempre kasama po dyan na kailangan lumaki din yung buong istasyon, sumabay po yung buong istasyon para dumami yung mga sponsors, dumami yung coverage, lumaki yung reach, 'di ba? At yan po ang mag-i-ensure na secure ang future ng Eat Bulaga for the next 5 years going to golden anniversary and beyond. So, ayun. So, syempre, suportahan din namin yung TV5. Tapos, magtutulungan din kami pagdating sa mga fake news. Syempre, magtutulungan din kami doon para at least maiwasan yung mga fake news at mga hindi totoong balita. Syempre, gusto natin doon lang tayo sa mga totoo, sa mga totoong balita lang at hindi doon sa mga peke at mga malayo sa katotohanan na mga balita. So, we want to be responsible din as vloggers. So, ayan. So, maganda actually ang isa pang napag-usapan namin.
Kasi yung iba sa amin galing sa politika. Okay? Sa pinag-usapan na, alam mo nung huling eleksyon, wala pang ganitong online matatawag natin online defenders at online army si Tito Sen eh. 'Di ba? Mga fans tayo, nanonood tayo ng Eat Bulaga, pero dahil nga doon sa nangyaring issue, nakita natin yung katatagan ng TVJ at nung Dabarkads, eh nabuhay po ito pong community ng mga online na TVJ fans at supporters, 'di ba? So, kung mag-decide man si Tito Sen in the future sa pumasok ulit sa politika, syempre susuporta kaming lahat. At kasama na yun syempre si Mayor Vico, eh talaga namang magaling si Mayor Vico talaga, anak ni Bossing, at magaling dyan sa Pasig. O tapos si Vice Gian sa Quezon City, si Chairwoman Lala Sotto sa MTRCB. So kasama na din yon. And lahat yon ay mga magiging topic namin para magpatuloy po ito pong community at mas lalong lumakas pa. Kumbaga nalagpasan na natin yung pong malaking dagok, yung malaking challenge, nalagpasan na natin yon. It's time na to grow na para mas maraming mabigyan ng saya, maraming mas mabigyan ng tulong, at mas lumaki pa at mas maging successful pa yung pong Eat Bulaga, Dabarkads, TVJ, Jowa Pao, at yung mga the rest ng mga Dabarkads na parating pa. So, ayan. Yun po yung mga napag-usapan po namin at napagkwentuhan namin dun sa Hard Rock. Sila uminom ng konti. Ako eh, hindi ako umiinom kasi ano eh, tsaka medyo bawas tayo sa mga <laughs> kain-kain. Pero nag-enjoy kami and ang daming mga friends doon, ang dami namin mga nakasama doon. And yun, asahan nyo po yung TVJ Defenders, yung mga vloggers ay kumbaga will remain solid for many years to come. So yun guys, thank you very much. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Have a great day mga Dabarkads.